Tingnan nyo po yung trap na ginawa ko, oh, sa mga ipis na maliliit. Ayan, oh. Ayan, oh. Dami, oh. Dami na huli, oh. Yan ang maiitim na yan. Puro ipis yan. Gumagalaw pa nga yung iba, eh. Oh, tataka kayo, hindi makaakyat kasi may mantika po yan. Nilagyan ko po ng mantika yung gilid niyan. Kaya po sila hindi makaakyat. Ito po yung butas na pinapasukan nila. Yan. Ito pong kwa na to, itong ginawa kong trap na to ay yung mga lagayan po ng mga tawag dito,
At si Elijah po sa verse twenty po, nakalagay po dito, at siya ay dumaing sa Panginoon.
yung
Sabi po ng Biblia, at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, dinalhan mo rin ba ng kasamaan ang bao na aking kinatutuluyan sa pagpatay sa kanyang anak?
ano bang tawag doon? Yung lagayan ng
At sa verse twenty-one po, ayan, nakalagay po dito, sa Tagalog po, at siya'y umunat sa bata na makaitlo at dumaing sa Panginoon at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, idinadalangin ko sa iyo na iyong pabalikin sa kanya ang kaluluwa ng batang ito.
ano ba, gravy yun. Ano ba naman? Ang hirap, ang tagal mag-isip. Yun. Yan, lagayan po ng gravy yan, oh. Mga isang linggo na po itong nilagay ko doon sa ilalim. Nung una, mga two days, so nakita ko wala naman. Tapos nilagyan ko ng, nilag, nilalagyan ko po ng pagkain yan sa loob para siyempre ma-attract sila lumapit.
At sa verse twenty-two po, ayan, at dininig ng Panginoon ang tinig ni Elias at ang kaluluwa ng bata ay bumalik sa kanya at siya ay muling nabuhay.
Ayan, oh, hindi ko akalain na after one week. Ayan, oh, dami. Oh. Ay, hindi gano'ng makita dito. Eh, wag, buksan ko nga. Ayan, oh, dami, oh. Gumagalaw pa yan. Tingnan nyo, di sila makaakyat, oh. Kasi nadudulas po sila doon sa mantikang ipinunas ko dyan sa gilid. Oh. Oh, baka gusto nyo gayahin. Gayahin nyo po, ayan. Yung mga, mga sasakyan na may mga ipis sa loob. Yan, ganyang ipis, yan, yung maliliit na yan. Oh. Buntis pa yata yung isa, may mga itlog pa yata. Ayan, oh. Parang may itlog pa. Ito, parang may itlog pa yun, oh. Ito. Ayan, oh, parang may itlog pa itong isa na to. Saan na ba? Ito ba? Ito ba yun? Ayan, oh, parang may itlog pa, oh. Ayan. Oh. Simpleng trap po para sa ipis. Pakadami, oh.
Ayan mga ka-hunters, baka gusto nyo pong magbenta ng inyong mga coins dyan po. Coin Traders for Buyer and Seller po. Uh, search nyo lang po yan sa Facebook page, makikita nyo na po yan. At uh, pwede po kayo mag-post dyan ng mga nais nyong ibenta ng mga coins. Yan po ay naka-link sa iba't ibang uh, Facebook page. Kaya yan, makikita po nila na hindi lang po yung mga nandun sa Coins Trader po yung makikita niyan, kundi doon po rin sa mga taga-ibang uh, Facebook page din po. Okay po, good luck po.